Hello, happy August! So, nakareceive ang ating father ng ng evacuee kit galing sa M S W D ng Tuba. So, tignan natin kung anong laman. Itong isang karton. Sleeping kits, relief supplies not for sale. So, buksan na natin siya. This side up, handle with care. Okay, oh, baka may babasagin. So, ito ay galing sa D S W D. Department of Social Welfare and Development, Sleeping Kits, Relief Supply not for sale. Ay, sleeping kits, Daddy.
Hmm,
Pangpungan samot dagito eh.
Ayun.
Ha?
Ayun, pondang tipungan.
So, ito ay binibigay sa mga naapektuhan ng bagyong Egay, yung house damage. Kasali sa house damage ng Egay. Ito ay galing sa D S W D. So,
Hmm.
buksan natin. Baka may masugat sa loob.
Hindi.
<laughs> Hindi ka malukat. Hmm. Yan, ang may-ari. Binubuksan na ng may-ari. <laughs> Kinuha niya sa barangay hall. Oh, wow! What's inside? Sino kaya ang nag-design nito? Oh, Class A seven seven is a punda.
Oh, wow! What is that?
Wow! It's a pink one. We have no baby girl. I said,
What is that?
bakit ang daming punda? Ay, ano to? Bedsheet. Uh, bedsheet ito, di ba? So, meron tayong dalawang bedsheet. Red and pink.
Meron pang banig.
Meron tayong pillowcases dito. Dalawa. Yan, pillowcase. Ay. And meron tayong banig na pang double ito, no? Pang double siguro ito. Oh! Banig, daddy, i-reserve mo to sa mga bisita mo.
Hmm.
Plastic. Okay. Uh, banig. Pang-aplag. And meron tayong moskitero. Best quality. Plastic. Mosquito net.
Hmm. So, meron tayong mosquito na. So, ito pala ang laman ng ayuda nila sa mga nabagyo. Ayuda ng D S W D. Yung iba yata is food, parang yung relief pack. Ayan, so kulambo, bedsheet, punda, at saka banig. one, two, three, four. Okay, thank you so much, D S W D. Daddy, what can you say?
Mm, salamat.
Kan, anya pa yun?
Eh, interview nga tulong na ti umili.
<laughs> Okay, thank you. Mausar mo ba daytoy? Daddy, essential ba kinyam daytoy?
Yay.
Daytoy?
Uy na.
Okay, thank you. So, ito ang para sa naapektuhan ng egay. Thank you very much. God bless. And keep safe. Kasi may paparating na naman na masamang panahon, bagyo. So, ingat po tayong lahat. Thank you very much. So, ito, pinakita namin yung bigay ng D S W D sa nasira ang bahay. Thank you very much.